Hello, good afternoon po sa lahat ng aking mga kababayan sa Pilipinas at sa buong mundo. Nandito na naman po ako sa Jojo's Journal. Anyway, good morning po. Sinabi ko bang good afternoon kanina? Sorry po kung sinabi kong good afternoon. Pero good morning po sa inyong lahat. Kasi po, pupunta kami ng IKEA. Isasama ko kayo. Oh, nakwatsa ngayong araw na to. May kailangan ako sa IKEA. May, la- may kailangan kami sa IKEA. So, pupunta kami ng IKEA. So, anyway, ah, uh, siguro, magkita-kita na lang ulit tayo mamaya. Ganun lang. Pero pakita ko sa inyo kung ano, yung ano, yung scenery ba. Yung katulad sa atin sa Pilipinas, di ba pag pupunta tayo ng probinsya, masyado siyang ano, ah, uh, ma, matris, ganun ba? Alam niyo ba yung ibig sabihin? Forestry, yan, yan, forest. Okay, pakita ko sa inyo. Asawa ko. Ayan. Yan lang, highway. Yun lang po. Gusto ko lang pong i-share. Okay, see you later. Bye-bye. Hello, we're here again in IKEA now. There you go. We're looking. Yeah, I think that's the one, honey. The style that I want. Like this one. See? Oh, like this. You know what I'm saying? So, anyway, we're looking for a table. Naghahanap ako ng table ko. Kaya nandito ako. Kasi, pag nagbablog ako, sa aking room, masyado siyang madilim. Ayan, tingnan niyo. Is that a cute table? Hindi ko alam kung yan ang gusto ko, pero white kasi siya eh. Alam ko parang malinis tingnan. Pero, tingnan natin. Pero ito ang talagang gusto ko. Itong table na to. Kasi ano, yung table ng anak ko, table ng asawa ko, puro itim. Alam ko, madumihin siya, pero I don't know. I think black is always so classy. So, anyway, I'll see you later. Uh, I have to choose first. Titingnan ko muna. Okay? See ya.
Hello po sa aking mga kababayan sa buong mundo. Good morning po. Po. Good morning po dyan sa Pilipinas at sa ibang mundo. Pero dito, eh, good afternoon na. Anong oras na nga ba? I think ano na eh. Mag-alas singko, five o'clock. Anyway po, meron po ako <laughs> sa inyong itatanong. Pero bago ko itanong, ipapakita muna, papakita ko muna sa inyo kung anong itatanong ko. Okay, anyway, sorry makalat ang aking closet. O, di ba? <laughs> Closet ko. Hello Kitty, I love it, di ba? Pati lampshade, oh. Nakita nyo naman yung lampshade ko. Hello Kitty rin. Pero kailangan ko mag-ayos dito. Anyway, konti-konti kailangan. Kasi alam nyo, problema ko talaga itong closet ko eh. Sa dami ng damit, hindi ko alam kung ano aking gagawin. Ayoko nang magtapon. Saka hindi naman ito kakasya sa mga kapatid kong babae sa Pilipinas. Kaya hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Meron pa dyan yung ano, hindi ko pa nasusuot. Meron pang tags. Ano bang gagawin ko? Anyway, ito nga pala papakita ko. Itong aking, ah, sorry. Itong aking uh, makeup bag. Sandali lang ah. Pakikita ko. Okay, sandali lang po. So, about a uh, couple of years ago, a few years ago, binili ko to. So ngayon, hindi ko naman to kasi ginagamit eh. Literally, hindi ko siya ginagamit. No, ayan oh. Hindi ko siya nagamit. So, ang tanong ko sa inyo, eh, kung ma-expiration date yung mga makeups. Yun ang itatanong ko. Okay? So, mamaya ulit. Magkita-kits. Bago ko makalimutan, kasi makalimutan ako eh. Pag hindi ko ngayon na itanong, makakalimutan ko mamaya. Anyway, kita-kits ulit tayo mamaya. Okay, so see you later again, and uh, bye-bye for now. One, two. Hello po, magandang hapon po ulit. Nandito na naman po ako, si Jojo. Anyway, oh, nga pala. Yung kanina, yung nandun kami sa IKEA, hindi na ako nakapag ano, Vlog o nakapag-video kasi ang daming tao. Siguro po kasi is back to school, kaya ganun po. So anyway po, sorry doon. Pero nabili ko na po yung table at saka mga pagkain. Kasi type na type ko yung mga Swedish, you know, mga, hindi Swedish meatball, pero yung Swedish pancakes and Swedish chips and stuff like that. Anyway. Ah, nga pala, ang gamit kong lipstick, si dark na naman siya. Mahilig talaga ako sa dark eh. Ah, uh, Face Shop again. At saka, anong tawag dito? Creamy Matte. It's B P four zero one Creamy Matte. Anyway, yun. Ah, uh, mag-haul ako ngayon. This time, uh, mag-aano ako ng ano, Face Shop. Kasi bumili ako ng Face Shop. Pero naka, nilagay ko siya sa, ano, sa Lululemon. Kasi meron akong pinurchase na Lululemon. So, nilagay ko na lang siya sa Lululemon bag kaysa mag-plastic. Kasi dito sa Canada, usong-usong, uh, uh, parang ano, yung uh, instead of uh, having plastic bags, you save it and just, you know, use uh, recycled bags like this. So anyway, so I bought some Lululemon and then I, I just said, you know what, I don't need a bag. Just give it to me and I'll just put it in my, my uh, recyclable bag. Anyway, so I'm gonna show you the other um, thing that I used. Do you remember? Uh, last time I said uh, I used different kind types of uh, uh, face, face shop that it's uh, body, uh, face wash, sorry. So yun ang ginawa ko. So bumili ako ng another face wash. It's Aloe. Aloe by Face Shop. By ano. Again, it's Herb Day three hundred sixty-five. Uh, I think six dollars. Yeah. Tapos, bumili rin ako ng, kasi di ba pinakita ko rin sa inyo last time, no, two, two, four days, three days ago, I showed it to you all my nature, natural face mask. So, I bought more. So, there's my, ano, more uh, olive oil. You know, my favorite, olive oil. And also, I bought some acai berry. There you go. It's good for antioxidant. There you go. That's what I'm thinking about last time. Antioxidant. There you go. That's another face mask. Acai berry face mask. Face Shop. Okay. And then, this one is for my feet. Because I love, you know, sa, sa ano po sa gabi, is uh, bago ako matulog, naglo-lotion ako ng paa ko. So before I go to bed, I put my socks on. But before I put my socks on, I always put my, um, my lotion, my feet lotion. So there you go. I always, well, I try not to put this every day. At least once a week I do this because this is not cheap. Mahal po ito.
Sa totoo lang, kaya sabi ko, you know what, I think I need this. Kasi hindi ako masyado nagpapa-manicure sa pedicure eh. Kasi yung ayoko ng, kasi iba dito sa ano, sa, sa Canada. Ah, hindi nila tinatanggal yung, yung ingrown nail sa atin. Hindi nila tinatanggal. So, ako nagtatanggal mismo. So, pag uh, hindi ko natanggal tapos nagpa-pedicure ako, masakit yung toe ko. So, anyway, yan, nilalagay ko sa ano, another, uh, it's called foot mask. There you go. And this is how you put it. Direction is in the, up the back. Okay? There you go. And then, natatandaan nyo rin about uh, two days ago now, uh, I put my face shaper, the one with the Velcro. That's the one thing I'm talking about, that they have it like for your jaw. Ayan po yun. Ayan po. See, it's called Modeling Gel Patch. Shark Face. There you go. Ayan po. Okay? Tapos, oops, sorry. Hindi na malaglag. Ito namang isa kong witch hand. Para sa ano naman sa... Kasi ano eh, di ba sabi ko po sa inyo, hindi ako nag-aano, nagmamanicure. Kasi yung kuko ko, hindi pa siya humahaba. So, yung mga cuticles natin na nandito, yung cuticles, nagiging thick na siya. Ayan, oh. So, instead of doing that, so, nagpa, ano, bumili ako ng ano, ng uh, hand mask para sa aking mga kamay, sa aking kamay. There you go. Saka naglinis ako nung ano, two days ago din, di ba? So, gumamit ako ng mga bleach and stuff like that. Nagda-dry yung ano ko, hands ko. Anyway. Oh. Sorry. Another one. So, bumili pala ako. Dalawa pala yung binili ko. So, yan. Yun po. Yun lang po. Yun lang po. Tapos na. So, anyway po. Ah, uh, yun ang, mga, yun ang haul ko ngayong araw na to. Ang bilis, ano? Pinakita ko lang po sa inyo talagang itong product na mga to, ginagamit ko. Kaya, kailangan kong mag, ano, mag, um, mag-stock ulit. Kasi pag ginagamit ko sila, katulad ngayon, Wednesday, gagamitin ko isa. Tapos yung isa naman sa Friday. So, wala na akong ano, stock. So, kailangan talagang bumibili ako ng stock para hindi ako nawawalan. So, anyway po, uh, yung kanina, pinakita ko rin yung, kung makikita nyo sa background, ewan ko kung makita nyo sa background. Pero yung ano ko, yung makeup case kong binili about few years ago, eh, yung iba nagamit ko, yung mga eyeshadow and stuff like that. It's, an, it's not like a, a name brand or anything like that. Nothing special. Pero, um, yung mga hindi ko nagamit, eh, nandiyan pa rin. So, hindi ko alam ngayon. Kasi, di ba parang nakakapanghinayang namang itapon. Hindi mo pa nagagamit. Pero I wanna know, uh, kung, uh, Kung ano ang shelf life ng makeup na hindi pa nabubuksan, unopened makeup. Okay? So, pwede pong mag-comment kayo below and sabihin nyo sa akin kung ano ang shelf life ng mga unopened products like eyeshadows, a lipstick na hindi pa nagagamit. Nag-research ako pero ang wala naman akong nas, uh, yung tamang sagot. Kasi sabi nila rule of thumb is uh, uh, if you think if you don't think it's you know it's okay, then throw it out, right? Pero okay pa naman siya, tinignan ko siya eh. So hindi ko po alam. Sabihin niyo po sa akin, mag-comment po kayo kasi nalilito ako ng gagawin ko na kasi nanghihinayang kong itapon. Hindi ko naman pwedeng ibigay din kahit na hindi ko nagamit. Kasi siyempre kung hindi, kung expired na siya, di, hindi rin maganda para sa ibang taong gamitin ko. Hindi ko magagamit, ba't ko ibibigay, di ba? Pangit naman yun. Karma, di ba? Bonggalicious na karma yun. So ayoko ng ganun. <laughs> Kung, kung hindi na siya okay, pakisabi niyo po sa akin, mag-comment po kayo below kasi I, I really don't know if what is the shelf life of an open makeup. Please tell me so I know what to do. Because online doesn't really help me. I really did. A rule of thumb or something like three years and stuff like that. But then what? If it's unopened, what you gonna do about it? Just chuck it out? Throw it out? Anyway, that's what I wanna tell you. I wanna ask you, actually. Yung po ang gusto kong itanong. At saka also po, uh, maka- makakalimutan ko na naman to eh. Pag ganito, pag uh, nag-iisip ako nung iniisip ko. Ah, uh, yung um, nagpapasalamat nga pala ako sa mga nag-subscribe sa akin at saka yung mga nag-message sa akin. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. At saka, yeah, oh nga pala, nag, ano, bumili ako ng tripod. Pero hindi maganda yung tripod na nabili ko eh. Napapraning tuloy ako eh. I know, hindi ako pabebe, kaya lang talagang kakapraning yung binili ko eh. So, papakita ko <laughs> sa inyo mamaya kung saan ako nag, nagbablog, kung saan ako nagbi-video. Itong ano na to, itong ginagamit ko. Itong shelf na ginagamit ko ngayon ah. Project pa to ng anak ko sa ano, sa school niya. I think, uh, gin- ginawa niya to about grade, ano? Grade ten? Grade nine. Pero papakita ko sa inyo mamaya. So anyway po, yun lang po. Kasi ano eh, isasama ko pa dito yung ano ko eh, yung iba kong mga, mga tawag dito, mga videong uh, binalag ko kanina. Katulad nung sa IKEA at saka yung tanong ko doon tungkol sa makeup ko. O nga pala, yung pa isa pa, tatanong ko. Ano sa palagay niyong gagawin ko sa mga damit ko? Damit ko pa lang yung pag nakita niyo yung mga sapatos ko. Kasi po dito sa Canada, di ba, alam niyo naman pong merong winter. So, at winter, summer, spring po. So, pag nagpo-fall na, naglalamig na siya. Tapos, sa winter, super lamig naman. Kaya marami ho akong ano, mga pang, panglamig na gamit, na damit, at saka sapatos na ano, na pang winter din. So, ang, ang, ang ano ko, hindi ko alam. Kasi hindi naman gagamitin yun sa Pilipinas. Yung mga damit ko na pang winter. Siyempre, mga heavy coats yun. Mga heavy jackets, heavy sweatshirts, pati yung mga jogging pants. Sino ba naman ang magja-jogging pants sa Pilipinas ng forty degrees, di ba? Ayoko namang maano sila, <laughs> maimatay sila sa init. So, mag-comment po kayo below. Ano, sabihin niyo po sa akin kung ano, kung anong ano ko, gagawin ko sa mga damit ko. Tingnan nyo, mapuputol na naman yung kuko ko eh. Napapraning ako eh. Talaga tong kuko ko. Kasi binabasa ako ng binabasa eh. Ay nga pala, eto first time kong gagamitin ah. So, i-review ko sa inyo kung maganda siya. Sasabihin ko sa kayo sa inyo kung ano siya, effective ba siya o hindi. Kasi ito first time kong gagamitin to eh. Pero yung iba nagamit ko na, yung pinakita ko kanina, nasubukan ko na kaya nabili ko, tingnan niyo yung bilay ko binibili. Pero ito tingnan niyo yung isang lang yung binili ko nito kasi I wanna try it on first. Ano bang sabi dito? I said a pair of easy to use hand mask which delivers deep moisture and softness to dry and rough hands. Ayun pa pala ang itatanong ko. You know what? Ito ay Englishin ko in case na ang Face Shop is watching. Okay. Face Shop, I have a question. And I did, I forgot to ask this when I was in the store because I really, really wanna ask this question. My question to you, your, your company and your product is, are you an animal free? Like a, like test, you don't test in animals because, you know, I know I'm not a vegetarian, I'm not a vegan or anything like that. However, I know I eat cow and pork and pig and whatever and stuff like that, or chicken and things like that. I'm not a vegan or vegetarian, like I said. However, it's different when you, you test some products in animals because then you use it to uh, different kinds of um, uh, small creatures or small creatures like rabbit or mice or stuff like that. It's different. So I, I wanna know if Face Shop is an animal pre-tested product. That's what I wanna know. And also another one, B H Cosmetics, another one. 'Cause I, I, I'm, I'm looking for a good brushes, and uh, I watched this blog of, uh, Purple, Purple Hiatus. Purple Hiatus, I think. I, if I pronounce it wrong, I'm so sorry. Don't kill me. <laughs> Anyway, um, B H Cosmetic. Does your brush a synthetic brush or an animal brush? Like the bristle. I wanna know if your bristles, the brush that you use, are animal brushes or are they synthetic brushes? Please let me know. Message me, email me, or please make a comment on my, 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 uh, blog. That will be great if you can answer this question. That's all I'm gonna ask. B H Cosmetic and Face Shop, please answer my question. Thank you so much. Appreciate it. And now I'm going back to my language. Yun lang po sa mga kabayan ko sa buong mundo. At saka sa, ayun na nga lang, sa buong mundo. Tama, buong mundo na yun. Kasi kasama na Pilipinas dun eh. Ay, nako. Anyway, yun lang po. And uh, that's it. And magkita po tayo ulit bukas. Marami pong salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking vlog. At uh, uh, sana lagi niyo pong tangkilikin o tangkilikin yung mga, mga vlogs ko. Kung ano pong gusto niyong i-review ko o uh, whatever you want me to do, just let me know. And if I can do it, I will do it. If I can't, then I will say I can't. That's all. Pag nag-promise ako, like I said the other day, pag nag-promise ako, gagawin ko. Pero pag hindi ako nag-promise, means I can't do it. So there you go. So anyway, yun lang po. And uh, again, thank you for all my subscriber. And please subscribe, of course, for all those people who's not subscribing yet in my channel. Please subscribe po. At marami pong salamat sa inyong lahat sa mga nanonood at pagtangkilik nito. Anyway, yun lang po at uh, good evening, good night to everybody. Good morning to the Philippines, but good night to the other countries of the world. And good morning to the other countries of the world, or good afternoon. Anyway, look at me, going on and on again. Anyway, that's it. And have a nice day, and uh, see you tomorrow. Bye-bye. Take care. God bless.